Magandang araw! Heto na naman ang isang pagsasanay tungkol sa wastong gamit ng malaking titik. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang wasto kung ang lahat ng salita ay nakasulat ng tama ayon sa tuntunin ng gamit ng malaking titik. At hindi wasto kung may maling pagkakasulat. Pagkabasa ko ng nilalaman ng isang bilang, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, mahal kong Tatay Gomburza. Hindi wasto. Sisimulan sa malaking titik ang tatay dahil ito ay tawag natin sa ama at sinusundan ng pangalan niya, ang Gomburza. Bilang dalawa, ang iyong anak, Pepe. Hindi wasto. Ang salitang ang dito ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang unang salita ng bating pangwakas ng liham. Bilang tatlo, Lola Mary, tutulungan ko na po kayo sa pagdidilig ng mga halaman sa ating hardin. Wasto. Ang Lola Mary ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang simula ng pangungusap at pangalang pantangi rin. Bilang apat, ipinaghanda ko po kayo ng almusal, Mami Dea. Wasto. Ang salitang ipinaghanda ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang unang salita ng pangungusap. Ang Mami Dea ay sisimulan din sa malaking titik dahil ito ay tiyak na ngalan ng tao. Bilang lima, anak, pakidala mo nga sa kusina itong mga prutas na nabili ko, wika ni Nanay Luzviminda.
Hindi wasto. Ang salitang nanay ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ay tawag natin sa ina na sinusundan ng kanyang pangalan, ang Luzviminda. Bilang anim. Magpapaturo ako kay Daisy para maintindihan ko ng husto ang paksa namin ngayon sa klase. Hindi wasto. Ang Daisy ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ay tiyak na ngalan ng tao. Bilang pito. Ang pamagat ng tulang aking ginawa ay mahirap pero gagalingan ko. Hindi wasto. Ang salitang gagalingan ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ay mahalagang salita sa pamagat ng tulang ito. Bilang walo. Ako na ang magdadala ng pangkulay para sa ating proyekto, sabi niya sa kanyang mga kapangkat. Wasto. Ang salitang ako ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang unang salita ng pangungusap. Bilang siyam. Sa Lunes na pala ang kaarawan ni Ate Paula. Wasto. Ang salitang sa ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang unang salita ng pangungusap. Ang mga salitang Lunes at Ate Paula ay sisimulan din sa malaking titik dahil ito ay pangngalang pantangi. Bilang sampu. Tutugtugan ko siya sa gitara ng awiting Salamat sa Suporta na aking nilikha. Wasto. Ang salitang tutugtugan ay sisimulan sa malaking titik dahil ito ang unang salita ng pangungusap. Ang mga salitang salamat at suporta ay sisimulan din sa malaking titik dahil ito ay mahahalagang salita sa pamagat ng awit. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!